Tuloy nga'y naghilom ang sugat nga nitong si Danaya sa piling ng bagong mortal na kanyang nakakasama. Nagtiwala siyang muli sa mga tao at dito nga ay nagsimula ang panibagong yugto ng kanyang buhay. Ang kanyang tadhana ay natupad nga ayon sa hula nga nitong si Cassiopeia. Dahil doon, naging masayang muli itong si Danaya sa piling ng kanyang bagong kasama at biniyayaan sila ng bagong anak. Ang nakatadhana, ito nga ang pangangalanan na nila na Terra, isang magiging malakas na kagaya din ni Danaya. Nagtatanong ang kanyang asawa kung kailan maglalabas ang kanyang kapangyarihan kagaya ng kanyang inang si Danaya. Subalit, ayon sa kanya, hindi pa agad-agad at kailangan na muna nilang namnamin ang kabataan nga nitong si Terra.
Samantala,
Mabibigyan na nga ng linaw ang matagal nang nakikita ni Mata sa kanyang mga panaginip kung saan may panganib na paparating at dito maliliwanagan siya sapagkat matatagpuan na nga niya itong si Mitena, ang kanyang kakambal. Batid niyang napakalakas na ito, kaya naman nanganganib ang buong Lireo, ang buong Encantadia. Kaya dali-dali nga siyang umalis bago pa man siya masaktan nga ng kanyang sariling kakambal na ito nga si Mitena. Nakita na niya na hindi na nga ito Ape 3, isa na ang ganap na tao. Nararamdaman din niya ang napakalakas na kapangyarihan ng kanyang kakambal. Matinding panganib ang nag-aantay sa Lireo, kaya naman agad-agad si Cassiopeia ay nagbigay na nga ng warning dito kay Imaw na kailangan na nga nilang gumalaw at kumilos dahil anumang oras ay kikilos na nga itong si Mitena at hindi basta-basta ang kanilang kalaban dahil punong-puno ng galit itong si Mitena. Wala itong patatawarin at punong-puno siya ng paghiganti. Kaya naman sinabi ni Cassiopeia na kailangang tipunin na nga ang lahat ng apat na kaharian para maging malakas sila at hindi madadaig ni Mitena. Nagsisimula ng mangamba ang magkapatid na si Alena at itong si Pirena. Dito na nga nasabi ni Pirena na sa pagkakataong yun, kailangan makabalik na nga itong si Danaya dahil nanganganib ang kanilang kaharian.